Ervic Vijandre, inakusahan ng ah, pambubugbog ng sariling kapatid.
Para sa aking balitang showbiz, tahasang inakusahan ang dating aktor at ngayon ay San Juan City Councilor na si Ervic Vijandre ng pambubugbog ng kanyang sariling kapatid. Nalaman ng publiko ang ginawa ni Ervic nang batiin ito sa kanyang Facebook account ang kanyang kapatid na si Erwin Vijandre na magdaos ito ng kaarawan noong February twenty-seven. Nakalagay sa pagbati nito ang mga katagang, "Happy birthday Win! God bless you more, Erwin Vijandre." Agad itong in-screenshot ni Erwin at ipinost sa kanyang Facebook account. Ngunit sa halip na magpasalamat, iba ang naging sagot ni Erwin kay Ervic. Nakapagmura pa si Erwin ang sabihin nito na, "Seryoso ka ba? More blessing? Baka di mo alam kung gaanong trauma ginawa mo sa pamilya ko, lalo na sa mga anak ko. Hanggang ngayon, binabangungot mga bata dahil sa kawalang hiyaan mo." Kasamang ipinost na Erwin ang kanyang mga picture na duguan ang muka dahil sa umano'y pambubugbog sa kanya ni Ervic, ngunit wala siyang inilagay na caption sa kanyang naturang post. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ni Ervic Vijandre.